What's up mga kaparmbin? Magandang umaga po. Kumusta po mga kaparmbin? Sana po ay okay po tayong lahat. Kami naman po ay okay po dito. At nakikita nyo po yung ating ano, background ko po. Dito po tayo sa may kubo natin, sa tabing ilog po. Yan oh. Yan. Pasilip ko po itong ating kubo natin. Okay naman po. Ay nga ngayon lang tayo nakapasyal dito. Ayos naman. Yan oh. Yung lutuan po natin yan oh. Yan. Kaya lang po tayo mag-iimpis po dito maya maya po. Ayos naman po aray. Ngayong umaga po ay mag paplat po ulit tayo. Panibagong taniman po ulit dito. Bali yung ating gagawin po ay ano, taniman po ng sili uli. Gawa ng may dalawang tray pa po tayo, siling panigang. Kaya bali dagdag tanim po natin dito sa ano, tabing ilog po sa kubo. Ang ating mga kasama si Mami, May. Yan. Bali dito na po tayo. Mag paplat po din sa harapan po. Yan oh, dito po ang sili. Gawa ng dalawang tray pa nga po ay sayang naman. At okay na po itong taniman mga kaparmbin, gawa ng ano, may nasibol na uli po. Kumbaga po yung in-spray ay ano na, lipas na po. Yan, ang sarap po dito ng ano, ng ano tawag dito? Pakaramdam, gawa ng malamig po dito. Yan. Mga aliwalas, mga huni ng ibon. At tayo nga po ay dalawang araw na po na hindi nagdilig po, gawa ng naulan po sa gabi. Tamang-tama po yung ating sili ay nadidilig po. Malaking tulong po yun. Maraming salamat sa blessing po sa pagkaulan. Ara po yung tanim natin dito na ano. Yan. Kung sino pamilyar po din eh. Malunggay po ito. Yan. Yan. Ah, may bulaklak na. Yan. Ito po yung galing sa bundok kung naalala nyo po. Yan. Dami po yan oh. Hindi ko po pina-spray ito at sayang po ay. Kumbaga po yan ay maiulam natin dito. Kung madalian po ba ay ano, mayroon tayo makukuha agad. Yan po. At kahapon nga po mga kaparmbin ay wala po tayong vlog. Gawa ng tayo po ay pumunta po sa bayan. At kumuha po ng libreng pataba po yung organic. Bali limang sako po yung ating nakuha. Ayan, maraming maraming salamat sa D A po namin sa bayan po ng Tagkawayan. At shoutout din po kay ano, kay Sir Wani po sa Municipal Agriculturist po namin, si Tito Wani po. Yan, magandang umaga po. At kay Ma'am Shi, yan, magandang umaga. Kay Kuya Kim, tsaka sa lahat po ng staff ng ano, ng D A po sa bayan po ng Tagkawayan. At tayo po ay nabigyan ng binhi po kahapon. Ano nga bang binhi yun, me?
Onion.
Ha?
Onion at cabbage.
Yun. Bali, tayo po ay may maidadagdag na tanim po dito. Yung sibuyas po, tsaka po yung repolyo.
Kamatis ay sibuyas at ano.
Sana po kami bibili ng ano, repolyo po sa online. Ay tamang-tama po kahapon. Tayo po ay inalok ni Kuya Kim yung nag-aasikaso po sa ano yun, sa mga halaman yun sa opisina. Oo. Ay tayo po ay ano, tayo po ay tinanong kung anong eh, dapat i-request natin. Ang sabi po namin ay yung ano, yung mga buto po. Tsaka yung sa amag po na bigyan po tayo. Mga organic po yung mga binigay sa atin. Papakita ko po sa isang araw, hindi namin po dala ay. Yan, bali dito po tayo mga kaparmbin, ang ating plat po pag ganito na. Gawa ng, kaya dito naman po tayo ay tapos na po tayo doon sa may tabing tubigan po. Kumbaga po ay papasyal-pasyal natin yun, ating didiligin, didiligan. Dito naman po ay madali rin pong magdilig tayo, gawa ng tabing ilog po tayo. Ang dali po makakuha ng tubig diyan. Yun. At sa ibabaw po, patula po, naalala nyo po yung ating tali doon. Ay may nakuha na po tayong ano, native na patula. Yun po ang ating ilalagay doon. Dito na po tayo.
Paalisin natin yung ano.
May ano lang po tayo dito, yung kumbaga harapan. Ito na. Yan ang ganda po ng ano dito, lupa mga kaparmbin. Oh. Ah, ah. Yan ang gara nito. Ilalagay natin ito ng pataba uli, yung ating hinahingi, ano. Hmm.
Ano na lang, sa puno na lang ang ilagay ko.
Ah, puro puno.
Hmm.
Mataba naman po, oh, yan oh. Papakita ko po.
Pagkabutas.
Itim na itim po, oh. Ayan, ang ganda. Yan, oh. Kaya sabi ko, ay dito tayo uli. Hmm. Yan.
Hanggang saan yan?
Dito lang, ah. Ito lang, dito. Harapan na ito ay. Wala man lang pag ano tayo. Pag ulian dito ng harapan. Yan, ang ganda. Ah, yan, ang ganda po, oh. Pagka-itim, eh, eh. Oh.
Nagbilingan ako eh.
Baka.
<laughs>
Diyan, kaya pang isa, ano. May halaman. Diyan. Kabilang yan. Ah, ah. Hawa.
Tatawid ito doon.
Tatawid na. Ito yung aking paparusin niya.
Yun, puok.
Nasaan? Ito ba?
Alisin mo. Bakit? Ang ano yan ang puno
Yan, sabi. Mga ilang pa tatlo, pag ayon. Diyan pa. Ah, ah. Buha-buhangin po mga kaparmbin ng ano.
Oh. Hindi mo dinala yung pala.
Ay, hindi.
Lalaliman mo ang ano niyan.
Bangbang.
Oo. Kaya pag nagpatubig ay hindi, ano.
Gawa ng pag naulan. Hmm.
Tapos, parang hindi siya Uy, hindi siya yan.
Mabatula ang po ating kunin yung bato.
Taplakin mo.
Oh.
Palihin ko natin mo.
Oo, pag ayon.
Papa.
Ito. Kakanala natin. Hindi naman maulan ngayon pag araw ah. Yan, ang ganda po mga kaparmbin. Oh. Nakabergo na naman po tayo ng ano, tanim ano.
Ganda buha-buha mo.
Buha-buhangin po. Oh.
Ganda din sa kamote.
Ah, ganda nito. Salamat. Nakatuklas na naman ng bagong tanim mga maganda.
Ah, uling ah. Ulingan pala.
Hmm.
Ganda niya. Aring pa yung uling ay oh.
Matagal hindi. Bibilib lang.
Sakto lang. Pantay mo din. Ah. Ba't bakit? Ang plat mo palo ang palo.
Asa na? Hmm.
Walang mapantay. Tatay mo. Tabi. Yan.
Hindi pa naman final yun. Kaya ang aking inaayos pa.
Bagay pala pala maganda. Yan, laki ng uling.
Kasi mami po ay nagparikit po dito. Magluluto po ng merindahan si mami. Ano yan, me?
Okay.
Yan po. Oh.
Hindi ko kay.
Kamuti po. Ang lulutuin ni mami. Anong luto, me?
Kasi prito yun.
Prito daw po. Yan. Ito po. Yan. Yung ating hinukay po nung isang araw. Yan ang pong balat na yan ay ano. Kakainin po ng suso. May suso po dito ay. Paiti, nasan ba yun? Paiti po yun. Eh. Ang ganda pong maligo. Oh. May isda oh. Ano kang isda yun? Yan, sarap pong maligo. Oh.
Galing pa rin ako.
Malayak lang po gawa ng pagkabaha.
Pwede mo ulit tanggalan ko na yun.
Tatanggalan po ulit natin ito.
Bato.
Sa isang araw ng ano, ng mga bato.
Lutang na yan.
Yan, ah, nausok na po.
Ha?
Nausok na. Ilang piraso?
Lima? Ano?
Anim na piraso po. Meron pa isa dito.
Hmm?
May isa pa oh. Yan. Anim po. Madami na na yan. Libreng merienda po natin, ha?
Busog ka na na rin. Busog ka na na rin.
Ay, oo. Pa dalawang plat po mga kaparmbin. Itong ating taniman. Kaya po din na yung ano. Isa pa din, tatlo. Yan. Tapos doon po sa taas. Ayan po si mami. Nagagayat na po ng kamote. Ah, malingas na may oh. Yan, ang sarap po nito. Yan oh. Kamote. Pwede palang taniman mo yung ano sa taas, sabi mo.
Hmm.
Yun oh. Tatanim po tayo doon sa may taas.
Sa may gabi.
Oo. Diyan, sa gilid po yan. Oo, pagayin po, bye-bye tabi yung tungkol ano po, yung tagilid ba? Pwede po yun. Abay, may rin po ah. Para nga po hindi natin inaasahan oh. Pare ko, natod. Yan. Ayan po, nakasigang na ang ating kawali. Langis po. Masarap po dito sa kubo magluto. Gawa ng kahoy po ang ating panggatong oh. Malinis po yan. Ayan, nakulo-kulo na po.
Hmm, lagay ko. Pwede na.
Lagyan ng kamote may.
Hmm, pwede na.
Yan. Pwede na yan.
Wala naman yun yung ano.
Ah, sarap po ng ating merienda oh. Kamote.
Yan. Nakaluto na po si mami ng pritong kamote po. Yan oh. Nilagyan po ni mami ng cheese po. Yan, kain po tayo mga kaparmbin. Merienda po tayo. Hugas ng kamay. Ay, ang ganda po dito. Lamig.
Pritong kamote po.
Yan, merienda po tayo mga kaparmbin.
Sausawan ko po yung mayonnaise.
Ah. May si mami masipag magluto ay di hindi tayo magugutom.
Baka may walang lulutuin.
<laughs> Kaya nga nagtatanim ay. Ang kagandahan po din eh, nakapagluto tayo tapos nausukan po yung ating kubo. Medyo inunos na po ay, oh, konti lang naman. Ano kaya tatagal ng ilang taon kaya ito?
Mm.
Dadala ko lang sa mamaya. Miss oil. Nanay, oh.
Yung kubo po dun sa kabila ay ano, aayusin pa.
Ayusin pa po sa may tabing tubigan.
Meron po dun.
Mm-mm. Maganda po din eh, kung anong papuntang summer ang ating panahon ay. Tapos yung ating Tataniman ng gulayan, oh. Tamang-tama po. Pag napasyal din ay
Bigas na lang dadalhin.
pag bumunga po ay bigas na lang, asin, pangrekado po. Ayos na. Kaya nakapagpain dito, din po ng ano ay. Kain ay.
Sarap pa ng sawsawan ko.
Mm.
Hmm. Naiba naman po sa asukal ang sawsawan.
Mm. Yung iba sa mga bata dito mama. Mm.
Hmm. Pag naubos, ay magpiprito.
Ay, meron pa po naman sa bahay pala. May prito na lang tayo ng bago. Tatlong plat po.
Ano pa isa?
Hmm. Meron pa dyan.
Yung mahaba.
Diyan po sa daan natin, lalagyan pa natin isang haba. Gawa ng dito nga po yung mabato ay kung saan malupa, doon tayo matanim. Maganda naman po pala ang lupa pagka mabato. Mataba. Hindi ano, hindi ano. Ano? Hmm. Nakatingga.
Ara po mga kaparmbin ay ano, nirequest ni mami na samahan po. Kumbaga ito po ay ano, taniman din po natin ito naman ng pichay po do sa atin, yung project po ng mga bata, ng mga kabataan.
Sisitsay ako dito.
Ay pwede na po ilipat yun, kaya ari muna po aking inuna. Mamaya maya po doon.
Hindi pa tayo.
Lilipat po mamaya hapon. Ay rin po aray.
Panggulay.
Gulay-gulay po natin eh. Sayang po eh, nandun nadilaw eh. Pagka nadilaw lang po pag hindi nilipat. Kaya ari ating inuna. Basta. Kulang pa.
Ito nga, pag naman natin.
Aray. Maganda.
Ganyan.
Maganda ha.
Oo, ganyan. Para pagka na ano, sa ano, pag nilagay.
Oo. Ito mo. Ito. Nandito po. Sa katabi din ng sili.
Hmm, pansinigang. Ha, kulang na lang ang isa.
<laughs> Hmm.
Ay, ilog. Ha. Bakuli. <laughs> Sinigang na bakuli.
Bakuli.
Oo.
Pwede ah.
Hmm. Pang-asim. Pang-meron.
Meron din ang bilukaw.
<laughs> Ano po?
Pang-asim po.
Ay, madala rin pala ako dito ng kamatis.
Pwede rin ah.
Meron pa doon natira eh. May pamilip ko.
Sa, sa atin.
Ay, ang kabilang mo.
Ah, sa may tabing tubigan ano. Pwede.
Para may kamatis din dito.
Hmm.
Wala pwede magluto-luto eh.
Madaling pumuti.
Hmm.
Ah, magandang tanghali na po mga kaparmbin. Tayo po ay pauwi na po. Tanghali na naman. Hindi pa po natin natapos. Mamaya na pong hapon. Gawa po ng mga bata ay ating kakaunin po ulit sa school ay. Yan po. Nakadalawat mahigit po tayo. Tapos din eh, isa. Taniman po ng pitsa ni mami mamaya. Yan. Taniman din po ito ng ano, sili po.
Andun na po si mami sa dulo. Yan, uwi na po kami mga FarmVin. Mamaya na po ulit tayo. Pagkakain.
Ulam.